Nyo, kung gusto nyo.
Sige!
Mga guys, bakit kaya nagpaputok ang gwardyang ito ng baril at naghamon ng away ang gwardyang ito?
Nyo, kung gusto nyo.
Sige! Lumapit ka! Lapit!
Gaano ka ba katapang?
Ha?
Gaano ka ba katapang?
Ay, sige na, sige na. Ba't papasukin mo ako at papaluin mo ako?
Ha? Kaya nga, gaano ka ba katapang?
Hindi ka pala papalo eh.
Oo. Kaya nga, tanong ko sa'yo kung gaano ka ba katapang. So, te, paano ano ka pa ng baril?
Ang mga pangyayaring ito naganap sa isang bayan sa Silang Cavite sa pagitan ng mga private security ng farm then sa gumagawang bahay sa tabing lote nila. Uh, ayon dun sa napanood nating video, sa source natin, ang pagtayo kasi ng bahay ay illegal daw ayon sa mga private security ng farm, kaya pinapatigil nila ito. Pero dumidepensa naman yung may-ari ng lupa na kanila yung lupa at titulado ito. Kaya doon nagsimula yung kanilang hidwaan.